Good morning!
Good morning.
Uh, papasok na sa school. Ito yung pumuputol kahapon, no? Sanga-sanga. Okay. Uh, bumili lang tayo ng ulam para mamaya dire-diretso na yung biyahe natin. Kagandahan dito sa school ng anak ko. Bago ka lumabas ng guardhouse, may mabibilan ka na kagad ng ano, ulam, karinderya ba. Yun nga, kaka-online ko lang sa LALAMOVE, pati sa Grab. Pili-pili na tayo ng ano, ng booking natin. Marikina to Santa Rosa, Laguna. Sabi seven hundred plus lang. Papunta na tayo sa first booking natin kay Grab. Ito muna unahin natin booking. Dito na tayo. Mamaya na tayo maglalamove pagka drop off natin na to. Ah, dito yung pick up natin. No? Okay na po tayo. Okay, kakarating lang natin dito sa loob ng U P, no? Ah, dito nga pala yung pick up natin, U P Food Hub. Ito yung na-pick up natin sa ano, sa Marcos Highway. Muna sa five hundred meters lang yung layo sa pag-pick up natin kanina. Drop off na natin yan.
Hindi ako napapal.
Maglalamove muna tayo mga dre para makakuha na natin yung incentive ni LALAMOVE, no? So, waiting tayo ng booking dito sa loob. Hanap tayo ng magandang pwesto, signal. Baka wala na namang internet. Si Waze kanina pa to eh. Pinapaikot-ikot tayo dito sa loob ng U P. Imbis na mapalapit tayo, no? Papalayo yung tinuturo sa atin. Hindi ko sinunod. Ayan, ah, nasa five point two kilometer. Kanina nasa seven kilometer. Malalayo talaga ng pick up ng item kay ano, LALAMOVE. Kakaano ko lang ng booking, kaka-accept ko lang ng booking kay LALAMOVE. First booking natin kay LALAMOVE ngayong araw. Kasi kung pipiliin ko yung medyo malapit na pick up ng item kay LALAMOVE, medyo matatagalan tayo. Sayang yung oras natin, no? Pinick up ko na rin to kahit na medyo malayo. Magdo-double booking naman tayo eh. Unahan din kasi ng ano, makakuha ng booking kay LALAMOVE. Hindi katulad ni Grab. Si Grab yung nagbibigay sa iyo ng booking mismo. Ito yung booking natin kay LALAMOVE. Saint Ignatius papuntang Batasan Hills, no? two hundred forty. Sana mabago ni LALAMOVE yung ano, pagbigay ng booking. So, huwag sana masyadong malayo, no? Sana ginawa ni LALAMOVE yung ano, siya mismo nagbibigay ng booking sa atin. Kasi iba-iba yung mga pumapasok ngayon. Mga eleven kilometer, ten kilometer, layo. Madre, mga prutas, no? Dito yung pick up natin sa Fruit Factory along Katipunan Extension. Sir, wait lang, picture ko lang. Sige, sir. Pakipatong na lang po yung resibo dyan. Okay, tara. Time check tayo, twelve thirteen. Okay, tanghalian na. Mamaya na tayo kumain. Yung isang booking kay LALAMOVE, ngayon lang na-cancel. Kasi pina-cancel natin, no, yung unang booking natin. Kaya hindi tayo nakapag-double booking. So, ida-drop off ko muna to. Ito yung na-pick up ko na item sa ano, Katipunan, mga prutas. Diyan natin di-deliver.
Pick up, sir. Pasok lang natin dito. So sana si Kuya yun. two hundred forty? Oo. Okay yan, sir, ha? Okay na, pick up na. Salamat. So all goods na. Kuha na tayo ng booking ulit. Binigay na sa atin two hundred forty, no? Baka itong araw na to, baka makatatlong ano lang tayo kay Lalamove eh. Madali na kunin yun, dalawa. Pasundot-sundot lang. Ah, malapit na tayo. Tsaka natin i-arrive pag ano na. Pag medyo malapit na tayo. Okay, dito na tayo. Ay, hindi ko napansin. Nasa kabilang kalye sila. Kaka-arrive lang sa S M. So dito natin na drop off, no, sa S M North. Ito yung booking nila, uh, two hundred seventy-one. All goods. So tanggap tayo ng booking dito. Bali three hundred forty-four. Ah, may tinanggap tayong booking kay Lalamove. So ito yung pangalawang booking natin kay Lalamove ngayong araw. Sa S M North tayo, tumambay muna tayo. Ah, subukan natin mag-double booking. Okay, kaka-arrive lang natin dito, no? Ah, familiar naman tayo dito. Boss, C S R Furniture. Face mask, nire-require pa pala ngayon. Kala ko kasi, no? Hindi na kailangan. Sige po.
Ano? Eto, ano pangalan niyo po?
Dito po ito. Mike. So ito yung pick up natin mga tre. Ah, bale isa lang yung na-pick up natin ng ganito. Tara, puntahan na natin yung double booking natin. Ito yung pangatlong ano natin kay Lalamove. So all goods, dalawa na lang. Kung hindi kakayanin ngayon, bukas. Babiyahe pa naman tayo bukas, no? Friday. Lakas ng loob ni Kuya, oh, walang helmet, oh. Tatawid ng Quezon Avenue. Kasi minsan may mga nanguhuli dito eh. Mga enforcer na sa gilid-gilid lang. Nakatago minsan. Kahit na isang kanto lang yung biyahe, kailangan din talaga mag-helmet. Di na ubra yung ano eh. Diyan lang. Rason, no? Diyan lang ako, ganun. Malapit na rin tayo sa pick up. Dito tayo ngayon sa Panay Avenue. Ah, time check nga pala tayo mga dre, one forty-one p m. Bale, double booking to. Tuyo, may shooting. Dito tayo sa kanto ng Scout, Borromeo sa Panay. Si ano yata yun eh, si Petit. Di ba? Ito yung mga booking natin. Unahin natin Mandaluyong, no? Tapos ano tayo sa Makati, diretso tayo. Pala tayo, no? Kakatawag lang natin sa kanila.
Yung ano mo doon, yung pasabay, para wala ka ng bitbit. Sa iba ba yung nasa bag doon? Bag na? Yung sa may Cecilia?
So, kala ko marami, okay lang pala. Green belt yan, sir, ah.
Wait lang, sir, ah.
Okay.
Apo, sagitan po. Yan, ano ba yan? Ito lang.
Let's take one EDSA South Quezon.
Parang gusto ko muna kumain. Tabi ko muna kaya to. Bago tayo pumunta ng Mandaluyong, no? Tabi ko muna dito. Kaya nagustuhan ko bumili sa karinderya na yun. Araw-araw sila may tindang ano, nauubos, walang palya yata. Ah, pinakbet nila, no? Yung pinakbet nila hindi masyadong maalat. Paulit-ulit yung ano, pag may tira kahapon, no? Tapos bibenta ngayon. Hindi naman siguro ganun. Tre, kain tayo, no? Ito yung ulam ko ngayon, pinakbet.
Bilisan natin. Mga five minutes lang na tayo kumakain o less than. Tara, alis na tayo. Hindi natin naubos yung kanin, pero yung ulam, syempre, sinimot natin. Sayang.
Meters.
Sayang yung forty pesos.
Turn right on it.
Ina-traffic tayo sa EDSA. Medyo malapit na rin naman. Dito na tayo sa Mandaluyong. Time check tayo, two forty-four. Pag gulay yung nakakain ko, no? Mabilis tayo magutom. P L D T pala yan. Mali yung turo sa atin ni Waze. Siguro yung pagkapin niya, no? Ng lugar, ng drop-off. Ayan. Kai Garden. Okay mga dre, kaka-arrive lang natin dito sa Kai Residences, no, sa Mandaluyong. Double booking kasi to. Tawag tayo ng tawag dun sa drop-off. Walang sumasagot. Nag-message na rin tayo. So sabi ko sa guard, pakiiwan na lang tong uh, item sa lobby. Pero ayaw kunin ng guard kasi hindi daw niya alam yung ano unit.
All set, drive safely.
So hindi rin natin alam kung anong unit niya dito, no, sa Kai Residences. Ang gagawin natin, i-deliver ko muna tong sa Makati.
one hundred meters. Turn left on Bodhi Avenue.
Kaysa maubos yung oras natin dyan kakahintay. Bahala na mamaya kung tatawag siya sa atin, no? Okay, uh, sabihin na lang natin. Bali magpapa-add na lang tayo.
On Bodhi Avenue.
Nakaalis na tayo dito sa, ano, sa Mandaluyong. Papuntang Makati na tayo ngayon. Deliver na natin tong pangalawang booking na na-accept natin, no? Kasalanan naman niya, hindi niya binigay yung unit. Dapat nagbe-message siya, naka-note yung unit.
one hundred meters. Keep right to Bodhi Avenue, then turn right.
Kasi yun ang talagang tinatanong ng guard eh. Batche na tayo dito. Sayang yung ano natin dito. Pagpunta natin dito sa Mandaluyong. Pagka-drop natin sa Makati, bahala na mamaya kung ano tayo, tanggap tayo ng double booking papunta dito sa Mandaluyong or papuntang Quezon City. Total, dito rin naman tayo dadaan.
Nag-iisip ka ba ng sustainable at profitable na business? Produktong
Ngayon, pag wala pa rin tayong tawag hanggang mamaya o ma-receive na text sa kanila, gagawin natin, iuuwi natin tong item nila, no?
Keep right to EDSA Road.
Kaysa ibalik dun sa warehouse na pinagkunan natin. Gaya ng ginawa natin dati, uwi na lang natin tong item.
one point four.
Pwede naman niya pakuha dun sa bahay, no? Ipalalamove na lang natin. Pwede niyang pick upin na lang sa bahay sa Antipolo. Wala eh, maubos ang oras natin dun, kakahintay. Kasi pag tumawag tayo sa customer service, Lalamove, ipapasole sa atin kung saan natin na-pick up to. Ah, ganun yung ano natin, ginawa natin dati nung hindi natin na-deliver. Hindi naman nila sagot yung gas natin papuntang pagsusulian natin. Yun ang problema dun. Alin ko na lang sa bahay to pag walang nangyari pag-uusap o mensahe itong ano. Kaya yung mga magpapadeliver dyan sa mga condominium, uh, mag-note na lang po kayo. Iwan nyo yung unit number nyo para hindi hassle sa mga magde-deliver. Kasi yun ang tinatanong ng mga guard. Kasi minsan ang hirap nyo kontakin. Nag-message ka na tapos tumawag ka na, wala. Okay, ito yung ano natin. Kaligawan kami dito. Hindi ako familiar dito sa ano, no. So ito pala sinasabi niyang basement. Sabi ko, sir, pasensya na, hindi ko kabisado talaga.
All goods naman, buti nagkaintindihan kami. Opo, sa inyo po lahat yan. Mabilisan. Kala ko sobra eh. Ngapal eh. <laughs> Thank you, boss.
Okay.
So yun, uh, na-deliver natin, no, dito sa Makati. Mahirap talaga mag-deliver dito, lalo na sa mga mall dito. Hindi ka basta-basta makakapag ano, parada para mag-deliver. Nga pala mga dre, uh, tumatawag na kanina yung i-deliver natin sa high residences, no. Tumatawag siya kanina, hindi natin masagot-sagot kasi kausap natin yung tao dito. Tabi ko muna siguro dito, kausapin natin. So sabi niya kanina pa daw siya doon, yung mga tao daw niya. Tataka nga ako eh, kung nagsasabi siya ng totoo. Nakakagulat yung mga sinasabi niya. Halos kadikit natin yung guard doon, sa lobby tayo. Wala tayong nakikita nakatayo doon mga tao niya. Pag-uusap namin, magcha-charge tayo ng one hundred kasi sabi ko nasa Makati na tayo. May dineliver lang tayo dito. Kahit one hundred lang po, extra. Siyempre nasa Makati tayo, no? Pupunta pa tayo sa Mandaluyong para i-deliver lang yung item nila. Buti naman ma-deliver natin to. Kala ko iuwi natin to eh. Hindi natin ma-deliver na maayos. Umulan na, no? May booking tayo nga pala mga dre. Papunta pa lang tayo sa pick up. Ito yung tinanggap kong booking bago. Ito yung pangapat na booking natin ngayon kay LALAMOVE. So hindi pa natin napipick up yan, no? three hundred kilograms yan mga dre. Papuntang Cainta, seven hundred twenty-four. Yan yung di-deliver sana natin ng Mandaluyong pero walang tao. So mamaya, pagkakuha natin ito, ito unahin natin tapos proceed tayo dito sa Cainta. So tagal ng ano dito, stoplight. Okay, nagmamadali na tayo, no? Time check tayo. three forty-nine. Alam mo, ano na, no? Paggabi na, no? Lakas ng ulan kanina. Sana mahintay tayo dyan, no? Pahapon na yata, uwi na yata yung mga tauhan niya. Okay, ito yung pick up natin papuntang Cainta, mga dre. Ah, sa Spectrum. Ang lakas ng ulan. Sana ma-pick up na natin to para ma-deliver na natin yung hinihintay na tayo. Okay, babain ko muna to mga dre. Ipayong naman tayo dito eh. Okay mga dre, ah, hindi na ako bumaba, ano? Lakas ng ulan. Mga naka-roll yung fabrics, no?
Ito, sir.
Ay.
Yung mga binilugan ko, sir. May mga binilugan ako dyan na ano. Bandang baba.
Pirma lang, pirma.
Pangalan pirma po.
Ah, ako sa sir. Okay mga dre, tara. At tumatawag na rin yung tao, no? Di-deliver natin sa Mandaluyong. Di ba mga dre, sobrang hirap ng ano, pag umuulan, tapos magde-deliver ka o magpi-pick up ka ng item. Kaya ayoko bumiyahe ng ano eh, LALAMOVE kapag maulan. So kasi kanina, maganda naman yung panahon, maaraw. Ganitong oras talaga kasi umuulan eh. Kasi naumpisa na natin talaga mag-ano kay LALAMOVE. Kaya target tayong ano, incentive. Sana makuha natin yun. Tumatawag na, hindi ko nasagot kanina kasi busy-busy tayo kaka ano, salpak nito sa loob. Traffic. Inabutan tayo ng rush hour. So hindi na tayo tatanggap ng ano ngayon na LALAMOVE. Uh, magagrab na tayo ngayon. Binuksan ko lang yung bintana para Makalanghap ng ano, sariwang hangin. Ah, masyado malamig ngayon pag naka-aircon ka. Medyo malapit na rin tayo dun sa ano, three hundred ten meters na lang. Ah, dito sa Mandaluyong, no. Problema natin mamaya mga dre, yung pangalawang booking natin papuntang Cainta. Sana may tagabuhat sila, may maabutan tayo magre-receive. Pero tawagan na rin natin habang maaga, no. Pagka-deliver natin ito. six or six thirty, andun na tayo sa ano, Cainta. Medyo matraffic kasi ngayon. Okay, kakarating lang natin dito. All goods mga dre, deliver na rin natin yung sa Mandaluyong. So ito yung bayad nila, no. So nagpa-add tayo ng one hundred kasi binalikan pa natin dito sa Mandaluyong, no. Pero tumanggap tayo ng booking, no. On the way naman. Uh, diretso na tayo sa papuntang Cainta, no. Ito, medyo maganda yung fare na to, sa seven hundred plus. So talagang hinarangan talaga nila, no. Hindi naman ako kakanan, kakaliwa ako. Ay nako. Maya ng konti, tawagan ko na yung ano, drop off nito sa Cainta. Tansyahin natin yung pag-arrive natin doon, mga six thirty siguro. Sa ano pa lang tayo, Shaw Boulevard. Pa-EDSA pa lang tayo. Bali, tinawagan ko na rin yung drop off. Sabi ko, siguro mga six thirty andun na tayo. Time check tayo, five thirty-five pa lang. Oh. Hanggang alas siyete pa naman daw siya doon. Okay, sana mahintay tayo. So sabi ko, tukod yung traffic. Ma-traffic talaga dito ngayon. Sa Mandaluyong pa lang tayo. Sabayan pa na maulan, no? Ano yan, Mega Mall. Ay, hindi ko nakuha yung ano, limang biyahe ngayon sa LALAMOVE. Pwede naman natin continue bukas or sa Sunday. Kaya hindi na ako sanay sa ano, araw-araw na biyahe. Pag bumiyahe tayo bukas, no? Tatlong araw straight. Araw, sanay pa tayo bumiyahe araw-araw. Pero ngayon parang ano, pag dalawang araw na straight, gusto ko muna mag-drive kinabukasan. Tingnan natin bukas kung ano tayo, uh, biyahe tayo. Isa na lang yung ano natin, kailangan natin para makuha natin yung ano, one thousand eight hundred na ano, incentive ni LALAMOVE Friday. Pwede pa naman natin habulin yung isang booking ngayon para makuha na natin ngayong araw. Pero hindi na pa tayo natatraffic. Huwag muna ngayon. Continue ko na lang bukas or sa Sunday. Dito pa tayo sa Ortigas, six oh two. Traffic. So bahala na kung anong mood natin bukas. Dire-diretso din yung biyahe. Kasi pinaghahalo ko yung dalawa eh. Uh, Grab saka LALAMOVE. So wala tayong time para makapagpahinga ng konti, no? Tapusin ko lang tong incentive na to. Tapos balik tayo sa Grab. Isa na lang bukas. Pwede ko naman biyahe bukas. Isang biyahe lang yun. Malapitan, no? Grabe mga dre, oh. Sobrang traffic dito sa ano, Temple Drive, kaliwa. Maipit lang tayo ng traffic. Halos konti lang yung usad. Haba niyan. Gugutom na ako. Nakakita pa tayong ganito.
Tukod yung traffic mga dre. Halos isang oras na yung biyahe natin, no? Wala pa tayo sa drop off. From ano lang yun, Mandaluyong. Time check tayo, seven six. So malapit na tayo mga dre. Ano, tawagan ko na rin yung drop off. Tawag tayo na tawag eh. Kasi baka wala tayong maabutan. Sa warehouse ko yata to i-deliver. Pagkatapos ito, uwi na tayo. Diretso. Ah, andito na tayo. Hanapin na lang natin yung sinabi natin na building, no? Diretso lang, sir. Dito lang, sir. Okay. seven hundred twenty-four yan, dre. Tapos din yung biyahe natin ngayong araw. Binigyan tayo, ano. Ewan ko lang kung magkano to, ano. Keep the change daw. Ah, uwi na tayo, ano. Hindi pa umabot, oh. Isa na lang. Okay, nakadalawang biyahe tayo kay Grab, five hundred fifty-three. Ito naman yung biyahe ko kay LALAMOVE, one thousand two hundred forty-nine. Ah, ano tayo, apat ah, booking. Papagas muna tayo. Hindi ko alam kung magkano yung magiging gas natin ngayon. Konti lang naman yung ano, eh, naging konsumo ng gas natin. Dalawang bar lang yung ano, binawas ng gas natin ngayong araw. Bumiyahe tayo kaninang umaga, siguro mga eleven, magta twelve na yun. eight hundred sixty-one yung ano natin, gas natin ngayon premium. Full tank na, seven thirty na. All goods mga dre, isa na lang. Hindi pa natin nakuha ngayong araw. Sobrang traffic kasi ngayon eh. So bukas baka bumiyahe tayo, ano? Malapit na ako sa bahay. Okay mga dre, maraming salamat. Kita-kits tayo sa susunod na video. Ingat po kayong lahat. God bless po. Good morning! Walang pasok yung mga bata. Time check tayo, nine forty-five. Napasarap yung tulog natin. Pusin ko na ngayong araw yung biyahe natin kay LALAMOVE para makuha na natin yung incentive na one thousand eight hundred. Okay, tapos diretso tayo sa mag-grab na tayo. Dire-diretso na yun hanggang gabi na yun. Para all goods. O mamaya mga dre, kita-kits tayo, no, sa pick up, diba? Traffic na kagabi bago umuwi. Traffic pa ngayong umaga. Buti na lang nakamatik tayo. Kaya pala nagkagitgitan, no? Kaya pala na traffic maliban dito sa ginagawa na naman dito sa ano, Marcos Highway bago mag-S M Masinag. Long way pala, sarado yung gate. U-turn tayo. Boss Kamya. Ah, parang familiar tong pinuntahan natin ngayon. Parang nakapag-pick up na rin tayo ng item dito dati sa Kamya. Yung gate lang talaga, nagkakamali tayo. Sinundan lang natin sa gate. Pangit ang karton natin. <laughs> Nahingi ko lang to nung ano eh, nung isang araw. Kasi wala tayong dala, no? Oh, all goods. Pusin ko lang muna tong ano natin, di-deliver natin. Ano yan, sir? Ah, mahaba.
Ito lang naman.
May mahaba pala na ano, ay sasakay. Ah, check natin mamaya, no? three hundred pound, three hundred kilograms to eh. Hindi ka kasya sa ano to, sedan. Hindi ka kasya sa kotse to, no?
Ah, pag-kotse?
Oo, no? two hundred kilograms yung ano eh, binook niya eh. Shopping ko na lang yung ano, nag-book. Paad na lang ako. Ito mga dre, no, sa LALAMOVE to, ah, two hundred kilograms. So sobrang haba nito, hindi ka kasya sa ano to, sedan. Gagawin natin, magpapa-add na lang tayo. Ibang nagbubook, gusto nila makatipid. Pagkakasyahin, eh hindi naman talaga kasya to sa sedan. Sa two hundred kilograms, hindi ka kasya to. Palabas na tayo dito. Parang dati, oh, yung dala kong ano, Toyota Vios. Ang binook nila two hundred kilograms. Pero ang isasakay, yung buong hood ng ano, sasakyan. Sabi ko hindi po kakasya yan. Pero hindi talaga kasya. Ah, nauwi sa kapag cancel ng booking. Hello po.
Saan na po kayo banda na ano?
Ah, pick up ko pa lang, sir. Palabas pa lang ako dito sa village sila.
Pero may naiwan kasi ang kanina.
Pagkakuha nyo ng mga item, uh, double check nyo. Ako minsan nakakalimutan ko eh. I-double check, no? Sabihin sa kanila na kung lahat na ba na ikarga item, pa double check. Minsan kasi nakakalimutan natin, no? Uh, pag nagmamadali tayo mag-alis. Oh, kasi yung mga iba naman, kumpleto yun na ikakarga. Yung iba naman talagang kulang-kulang. Katulad nito, tayo maglalamove, marami ring ano eh, pabalik-balik rin tayo eh. Babalik tayo dito ngayon, no? Buti hindi pa tayo nakakalabas sa guard daw. Baba na tayo. Ano yan, sir? Nakalimutan. Bigla na lang.
Yun na kasi ano, yung maliit lang.
Ah, okay.
Kasama pala tong dalawa.
Ah, sige. Ah, thank you.
Thank you.
O, diba, mga dre? Hindi may additional one hundred tayo. Kung mag-aabot. Kung hindi mag-aabot, matwiran na naman sila. Kasi katulad ng mga buhat-buhat, no? Hindi naman talaga ano eh, kasama sa atin yung buhat-buhat eh. Unless uh, may ano sila, no? Nilagay sila sa pag-book na ano, kailangan magbuhat. Bali, hindi na ako magdo-double booking. Pagka-deliver natin ito, ano na tayo? Papuntang Diliman lang naman to, Q C. So biruin mo, no, nasa thirteen kilometer. Yung rate niya, no, two hundred seventy. Kailangan talaga mag-double booking. Mag-grab na ako eh, after na to. So all goods lang. Uh, may malaking incentive naman bigay si LALAMOVE. Ito nga pala yung ano natin, yung pangatlong araw natin. Okay, para makuha yung incentive ni LALAMOVE. Bumiyahe ako ng Wednesday, naka five bookings tayo. Tapos bumiyahe ako kinabukasan, Thursday, naka-apat naman tayo. Ngayon nga, isa. Kaya hindi ko na tinuloy yung kagabi sa LALAMOVE. Gabi na rin yun, mga alas siyete tayo na ano, umuwi. Plastado na tayo, ano, uh, Tom Jones na tayo. Sobrang traffic kagabi. Kasi ang daming ano, baha, nagkalat sa balita. Wala naman tayo nadaanan na baha. Saktong-sakto lang yung baha na nadaanan natin. Siguro humupa na, no? Kasi mga ibang sasakyan, tinitingnan kung gaano kalalim syempre. Kaya hindi sila ano, sumusuong kaagad yung mga kotse. Kaya bumabagal yung daloy ng ano, traffic. Nagbukas muna ako ng konti ng bintana kasi amoy kerosene. O, walang alam, container to. Puro sa plastic yung amoy. Araw ng Friday ngayon. Jeep lang sa kalam eh, no? So galing dito, latang dito, mag-U-turn. O, galing dito yung jeep, ang bilis na ng takbo. Tapos biglang kabig, pakanan pa ganun, no? Ingit na siya. Andun na siya. Siyempre, checkpoint. Nga pala, hindi pa tayo nagbe-breakfast, no? Pagka labas natin ng bahay, sabi ko sa labas na lang tayo magbe-breakfast. Uh, time check tayo, ten twenty-one. Bili tayo ng gulay. Nanganil lang kasi yung parking dito eh. May binibilan ako ng ulam dito dati. Marami din mapagpipilian. Tingnan natin kung makakaparada tayo ng ano, nakakos tayo ng traffic. Dito yun eh. Ay, dito tayo. Kasi sa kabila, alanganin.
Tapos sisig.
Yun oh, may ano, pinakbet. Parang gusto ko mag-carry ah. Dire-diretso gulay natin. Wala mga dre, nag-carry na tayo. Diretso yung kain natin ng, ano, ng gulay.
Ay,
Oh, nakalimutan ko mag, ano, mag-refill ng alcohol. Hand sanitizer na lang. Kaya kasi yung hand sanitizer natin. Ito lang yung ginagamit ko. Pampabango ng sasakyan. Bango, parang ano, nagpahid ka ng pabango sa ano eh. Sa kamay. Galing ng tate. Padala ng ate kong mabait doon. Kaka-arrive lang natin dito. No? Imimita lang daw tayo sa B one. Hindi na hinanapan ng ano, gate pass yata yun. Okay, kaka-arrive lang natin dito sa B one. Ah, hintayin na lang natin tao. Ganyan kahaba. Sobrang haba. Magmula dito sa halos tabi ko na, oh. Tapos hanggang dulong-dulo. So hintayin na lang natin yung ano, tao dito sa ano, labas. Tagal. Kain muna tayo, ano. Hindi pa tayo nagbe-breakfast, okay? Ah, chicken curry, ulam natin ngayon. So, nakakuha na natin yung incentive, no? Kuha na natin yung ano, sampung booking. I-redeem na natin para may one thousand eight hundred na tayo. Bale, ito na lang yung natira sa ano natin, wallet natin. Okay. Congrats, one thousand eight hundred na tayo. So, transfer na lang natin siguro yung mga kahit na one thousand two hundred uh, GCash natin para may laman yung ano natin, no? Yung LALAMOVE wallet natin. Eh, nag-online na tayo sa Grab. Grab na tayo ngayon hanggang mamayang gabi, madre.
Ng ating mga bisita. Minsan majikero. Negosyante pa. Lahat
Grabe, oh. Siga, ah. <laughs> Patawid na tayo ng EDSA, no? Uh, sa Quezon Ave tayo, kakatapos lang natin kumain. eleven forty-six. Wala pa rin pumapasok kay Grab na booking. Maya-maya, pag-isipan natin kung ano tayo, uh, uwi na tayo. Friday ngayon, no? Tataka ako, ba't walang pumapasok kahit isa? Hanap muna tayo ng pwesto natin na matatambayan natin. No? Kanina pa kasi walang pumapasok na booking kay Grab, Tante Madre. Nakakuha na natin yung one thousand eight hundred. May booking tayo, no? Uh, dito sa Capitol Medical Center. Kala ko hospital. Ayan na si Kuya. Okay, kaka-arrive lang natin dito, ano? Drop off na natin to. Dito lang na, ano, sa New Manila, no? Nagpa-drop off. Papunta pa lang tayo sa pangalawang booking natin kay Grab. Nakakapagod lang din magmaneho kapag pinapalit-palitan mo silang dalawa, no? LALAMOVE saka Grab. Wala ka ng oras para makapagpahinga. Wednesday saka Thursday. Ganun ginawa natin, no? Lagari tayo. Dire-diretso pasok ni, ano, LALAMOVE. Daming tunog, eh. Kakarating lang natin dito sa five star. Alam ko pwede rin mag-drop off dun sa ano eh, sa bandang EDSA. Last time pumunta tayo dito, dun ko na drop off yung isang buong pamilya papuntang Baguio yata. Ewan ko ba't gusto pa ni ate dito sa loob. Eh, dito lang ako paikot-ikot sa Marikina. Uwi na rin tayo maaga, no? Time check tayo, one fifty-seven ng hapon. Kaya tayo bumiyahe ngayon para lang ano, kunin yung kulang na biyahe para kay LALAMOVE. Papunta pa lang ako sa booking natin, no? Dito sa Grab. Eh, pumasok na booking, no, bago to. Ah, buti pala may note siya na may aso, no? Hindi tayo nagkasakay na ng aso. Alam ko, madre, uh, Grab pet yata yun. May ano si Grab eh. Pero hindi tayo jumoin dun, no? Hindi ko lang alam kung Grab pet yung ibubook dapat nila para sa ganun may dalang aso.
You've arrived at your destination.
Basta pag may dalang aso, hindi na tayo ano, tumatanggap ng booking na ganun. Okay si ate.
Okay, dito natin na sa Concepcion uno Barangay Hall. Gamit ulit tayo ng My Set Destination natin mga dre. Bale, dire-diretso yung ulan kanina pa. Hanggang ngayon, kanina medyo malakas ang ulan. Mahirap na pag nagawi tayo sa bahaing lugar. Kaya kailangan kabisado rin natin yung pupuntahan natin. Plano ko talaga mga dre, uh, hindi tayo babiyahin ng ano ngayon, no, sagaran. Total, dalawang araw naman tayo na ano, bumiyahe sa Lalamove. Medyo napagod din tayo dun sa pagbiyahe natin sa Lalamove. Parang ano, nabigla yata yung katawan natin, no? Kasi may mga kasamang buhat din yung ginawa natin ng mga pag-pick up ng item. So ngayon siguro relax-relax din yung ano natin muna. Bukas hindi tayo babiyahe. Sunday biyahe tayo. Okay, may pick up tayo ngayon sa Grab. Medyo malapit lang dito, no? Sa one hundred five pesos. Papuntang J P Rizal, Marikina rin. Tiyagaan na lang natin. Pandagdag sa gasolina natin, one hundred five pesos. Okay, kaka-arrive lang ni ate.
Ah, si Mayor
Tabi muna tayo dito. Dito tayo maghintay ng ano, booking. Drop off natin.
Sir, no problem, sir. Saka sa ilong po. Sige po, pa-open na natin. Akong bahala. Saan po siya?
So umaga pa naman, uh, two forty pa lang. Hindi na tayo lalabas dito kasi sa malamang Friday na maulan pa, traffic na yan. So ito may bagong ano tayo, booking. Lapit na sa pick up, arrive natin. Diyan sa McDonald's sa kaliwa natin susunduin. Ah, ito yung ano, buti na lang may dala silang aso pero may carrier, no. Ah, dito nagpa-drop off sa Ayala Feliz. May aso silang dala pero may dog carrier. Okay lang yun. Sana ganun lahat para all goods, di ba?
Sa opisina niya sa Department of Labor. So, ang sabi niya,
Kaka-drop off lang natin, may pumasok agad. All goods. Hindi ko alam saan to.
John,
Booking natin ngayon, tinanggap ko na rin. Kahit na seventy-four pesos lang. seventy-four pesos. Ah, kasi minsan, papunta ka pa lang doon, matatraffic ka na, no? one point four kilometer papuntang pick up. Siguro yung drop off nito sa ano, isa o dalawang kilometro yung layo. Yung pamasahe parang ano eh, pang tricycle eh. Ah, nagkabuhol-buhol na.
Tapya sa kada litro ng gasolina.
All goods. Kakababa lang ng ano. Sumakay sa atin dito. Miss Robinson, uwi na tayo mga dre. Sobrang traffic, hindi na tayo magpapagas ngayon. Ilan naman yung naging konsumo mga dre, oh. Isang bar lang. Aga-aga pa mga dre ha. Ngayon lang tayo uwi na maaga. Maraming salamat, maulan na araw. Maraming salamat sa suporta mga dre. Kita-kits tayo ano. Grab, naka six bookings lang tayo, seven hundred twenty-one. Tapos kay Lalamove naman, two hundred sixteen. Tansya ko yung mga gasolina natin ngayon, nasa three hundred mga dre. Pwede na yan. Ah, nakauwi naman tayo maaga, no? three seventeen. Isang bar lang yung na konsumo natin. Baka wala pa nga three hundred yan eh.